Pinatawag kayong lahat for this emergency meeting para sa isang importanteng desisyon na kailangan natin gawin para sa kumpanyang ito. Umaasa ako na gagawin natin ang tama. Gaya ng laging sinasabi ng ama ko nung nabubuhay pa siya.
Tungkol ba to kay Diana?
Yes, hindi maganda ang sitwasyon ni Diana ngayon. Malaking challenge to para sa kumpanya natin. Malaki ang naitulong ni Diana sa kumpanyang ito. Kaya hindi maiiwasan na madikit sa pangalan niya ang La Madrid. And so, we must vote. Kung dapat bang manatili si Diana sa kumpanyang ito.
Pero, hindi ba masyadong maaga? I mean, hindi pa nagsisimula yung trial niya. What if inosente pala si Diana?
What if inosente si Diana? But either way, inosente man o hindi, babagsak tayo dahil sa scandal niya. Kayo ba, gusto niyo ba na lahat ng pinaghirapan natin dito mapunta lang sa wala?
Anyway, we all have to make a decision. Hindi lang ako, hindi lang yung mom ko. Tayong lahat. At sana makinig tayo sa mga konsensya natin. Yes, if mananatili si Diana sa board, and no, kung dapat ba siyang alisin.